Hello, what's up mga kabodega? So yun guys, andito na naman, syempre matao na naman tayo dyan for sure. And of course mga kaboss D, welcome sa Bodega ni Boss D. Ang pinakaastig, pinakasulit at pinakapatok na market store dito sa bayan ng Mexico, Pampanga. Isang pasada lang, buong bahay mo may laman na. Syempre, unahin na natin ang aircon. Yes, legit to mga mi. Meron kaming split type at window type, kaya kung tag-init sa bahay, dito ka na bumili. Presyong pangkaibigan, pero quality na pang rich. Aba, Tita Feels! Tapos syempre, kung chill movie night ang hanap mo, we got you! Meron tayong flat screen T V at malulupit na speakers. Parang sinehan sa bahay, promise! Pwede pang karaoke, pang party, o kahit simpleng vibes lang habang naghugas ng pinggan. Pero di lang electronics ang meron kami. Hala! Ang dami talaga! Merong damit pang O O T D ng budgetarian, may groceries for everyday needs, mga kitchenware para sa chef goals mo, syempre, at tools para sa mga tatay, kuya, o kahit sinong mahilig mag-ayos sa bahay. Lahat-lahat nandito sa bodega na to, swak na swak! At syempre, ito ang pinakaabangan ng lahat. Syempre guys, may buy one take one deals tayo. Oo, legit mga mi. Sa electric one na buy one take one. May foam, syempre Uratex na yan guys, at kung ano na pa, perfecto kung may pamilya kang praktikal at matalino sa pera. Kay Boss D, walang tapon, puro panalo. Kaya kung gusto mo ng tindahan kumpleto na, mura pa, kaya punta ka na dito sa bodega ni Boss D. Dito lang yan sa sixty-six Quezon Road, Barangay San Nicolas, Mexico, Pampanga. Kahit wala kang gadgets, okay lang. Basta may puso kang marunong maghanap ng sulit, ikaw ang bida rito. At kung naghahanap ka ng sarap, ng budol, dito lang yan guys sa Mexico, Pampanga. Okay? sixty-six Quezon Road, Barangay San Nicolas, Mexico, Pampanga. Pwede nyo pong i-search sa Google Map. Search nyo lang po, Bodega ni Boss D. Kaya guys, kita-kits tayo. See you! Enjoy sa mga bilihin na mura pero quality. Na di ka magsisisi, dito ka na sa amin. Presyong pangmasa, quality, pang sosyal, perfect para sa mga kuripot pero wise na kagaya mo. Ka-Boss D, so ano pang hinintay nyo? Tara na sa Bodega ni Boss D, kung saan ang bawat bilihin may kwento, may saya at syempre may pa-free smile pa galing kay Boss D. Don't forget to follow, like, share para sa updated ka sa mga bagong pasale, pa-promo at pabudol. Kita-kits mga kabodega. So guys, huwag kayong mahiyang pumunta. Kaya tara na, see you mga kabodega. See you, bye-bye. I love you all.